Kahapon, nagmamakaawa na ang Chinese Foreign Ministry kay PBBM. Ayaw kasi ni Pangulong Marcos makipag-ayos sa China. Bakit? Kasi China ang nagpapalala ng girian sa West Philippine Sea. Tapos Pilipinas pa ang makikipag-usap at makikipag-ayos sa China. Aba, swerte naman nila. Dito pumalag rin si Pangulong Marcos sa akusasyon ni Spokes Wang.
We did not big.
Ayon sa tagapagsalita ng China, Pilipinas raw ang gumagawa ng malaking tensyon sa West Philippine Sea. Pinoprotektahan lang raw ng China ang teritoryong binabalak na nakawin ng Pilipinas. O diba, tayo pa ang ginawang magnanakaw. E nasa bakuran natin ang West Philippine Sea, papaanong naging sa China iyon? Wala atang utak ang mga Chinese na ito na napapaloob sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng bansa ang WPS.
We were busy, we are busy, we have been busy with running the country and making the best life for Filipinos. We did not begin all of these problems. All of this commotion has not been caused by the Philippines. So I don't know what they are referring to.
Pabagsak na ng pabagsak ang ekonomiya ng China, kaya nanakawin ito ang karagatan na posibleng magpayaman muli sa kanila. Sa totoo pa niyan, mas mabilis nang umangat ang ekonomiya ng Pilipinas kontra sa China. Si Pangulong Bongbong Marcos na rin ang mismong nag-anunsyo niyan. Wala na kasing investor at mga investment na pumapasok sa China. Lahat iniiwan na sila at umaalis na sa China. Talagang malaking karma to para kay Chinese President Xi Jinping.
Philippines finished strong and boasting a little bit here, but we outpaced major economies in Asia, including China.
Tinatawanan lang rin ni Pangulong Marcos ang isang kumpanyang langis sa China. Nais kasi ng Chinese oil company na ito na makipagtulungan kay PBBM sa paghahanap ng langis sa West Philippine Sea. Pero ba't pa natin isasama ang China kung kaya naman ng mga Pilipino, di ba? Dito hindi na nila kailanman mauuto pa si Pangulong Marcos. Tapos na nga ang maliligayang araw ng China. Lalo na't nadiskubre rin ng University of the Philippines na totoo at lehitimong may gas deposit hindi lang sa West Philippine Sea kundi sa mas malapit na Manila Trench.
President. Sir, China National Offshore Corporation made an oil field discovery with a volume of 100 million tons in the South China Sea. So what's your take on this? And may plano po ba ang Philippines to revive yung joint exploration natin with China following that discovery po?
<laughs> Well, look, once again, the sovereignty and the sovereign rights and our territorial jurisdiction remains a key in all of these talks, and we cannot at any point somehow compromise the territorial integrity of the Philippines. So that is going to be the main principle behind any kind of talks that we might have.
Giyera nga ang huling solusyon ng China kung gusto nitong nakawin ang West Philippine Sea. Pero sa ngayon, inuuto-uto pa nila si PBBM kung kakagat sa magagandang salitang binibitawan ng China. Dito nakahanda raw ang China mapagtrabaho kay Pangulong Marcos. Dito bukas rin ang China sa mga rekomendasyon ni PBBM na ikabubuti ng West Philippine Sea. Pero kung mga Pilipino kaya ang tatanungin, papayag ba kayo dito?
处理南海问题上，中方坚定维护自身的领土主权和海洋权益，同时愿继续同有关直接当事国在尊重历史事实的基础上，通过谈判协商，妥处涉海矛盾分歧。在分歧解决前，也愿同有关直接当事国共同努力，管控好海上局势，积极开展涉海合作，实现互利共赢，共同维护南海和平稳定。
Kinakarma ng malala ang China. Si PBBM lang pala ang katapat nyo para magtino kayo. Pero papaano na lang kung mapikon na ang China? Hahantong ba talaga to sa giyera? Ano sa tingin nyo? I-komento sa baba ang inyong saloobin.